Tama kayo mga kabayan, Acalypha Indica at sa Tagalog naman ay marautong ang tawag sa halamang ito. Kaya pala ito ay gustong-gusto ng mga pusa dahil sa ito ay maraming benepisyo sa ating kalusugan. Dati, ang daming sugat-sugat ng aking mga pusa dahil sa pakikipag-away niya sa kapwa pusa. Simula ng laging kong pakainin ng halamang ito ay nabahaw agad ang kanyang mga sugat. Ang Acalypha Indica o marautong ay nagtataglay ng bioactive compound na kung tawagin ay acalyphine. At ayon sa pananaliksik ng ating mga dalubhasa, ang dahon ng halamang ito ay nagtataglay ng anti-inflammatory properties na pumipigil sa pamamaga ng kasukasuan at iba pang parte ng ating kalamnan. Ang Acalypha Indica ay mainam sa mga asma, constipation, arthritis o rayuma, sa mga sugat, infeksyon sa balat, kagat ng insekto, magdikdik ng dahon sa almeres at papatakan ng katas ang apektadong bahagi. At agad itong matutuyo, maghihilom at gagaling agad. Gawin ang pamamaraang ito ng tatlong beses maghapon. Ang maratong o Acalypha Indica ay meron ding diuretic properties, nakakatulong sa mga may problema sa pag-ihi. At kung inyo nagustuhan ang video na ito, paki-follow, share, at napalaking tulong sa akin bilang content creator. Maraming salamat sa inyong suporta.